Southern Police District kinumpirma na fake news ang sinasabing presensya ng mga Chinese military look sa exclusive village sa Parañaque. Sa interview kahapon sa ilang mamamahayag, nauna nang itinanggi ni Multinational Village Homeowner Association President Julio Templonuevo ang naturang akusasyon at posibleng ang alegasyon na ito ay malaki ang kinalaman sa posibleng pagkakaroon ng eleksyon upang siraan ang kanilang administrasyon.
Eh baka naman yung ibang kakandidato nagpo-posturing na kasi baka magkaroon ng election anytime. Baka ginawa nilang issue to. Which is, ang problema lang, may national security implications yung ginawa nila. Baka nila na-realize yun. O hanggang, ayun, kasasabi lang sa atin, di ba? Ang nang mismo nagpadala ng mga, ano rito, si Secretary Año.
Matapos lumabas sa mga balita na may mga Chinese military look na nagsasagawa ng military exercise at nagkalat ng mga Chinese national dahil sa nakalat na POGO sa loob ng Multinational Village sa lungsod ng Parañaque, agad nagtungo ang Southern Police District Intelligence Operative sa lugar upang magsagawa ng investigasyon at validation ukol sa nasabing ulat. Base sa resulta ng investigasyon sa kanilang pakikipag-usap sa mga residente, sa mga security guard at sa Homeowner Association, lumalabas na walang katotohanan ang sinasabi na ulat na military look ng mga Chinese national na nakikita sa loob ng naturang village. Napag-alaman pa ng mga pulis na ang sinasabing military look ng mga Chinese ay ilan lamang na nagja-jogging. Base na rin sa panayam ng mga pulis sa ilang residente sa lugar, ang mga sinasabing naglipa ng mga POGO at maraming nakalat ng mga Chinese national ay noon panahon pa pala ng nakaraang administrasyon ng Homeowners Association. Sa ngayon, anya, base sa nakuha ng impormasyon ng Southern Police District Intelligence Operative sa mga residente, nabawasan na ang mga Chinese national sa lugar. Ang mga sinasabing establishment na pag-aari ng mga Chinese national ay siniserve ay open sa lahat ng nationalities, hindi lamang sa Chinese. Kaugnay nito, tiniyak naman ni Southern Police District Director Police Brigadier General Mark Pespes ang kaligtasan ng publiko sa naturang village at hinikayat na agad na mag-report sa pulis sa anumang kahinahinalang mga kilos at agad silang aaksyon. Ako si Alfredo Patriarca, nagbabalita.